Hello, good morning mga kasaka. Ito, wala sa bukid, naghahasa muna ng kutsilyo. Magluluto. <laughs> Mapurol na yung ano, mapurol na yung kutsilyo eh. Kaya hasain muna natin to. Kala mo may puputulin ano, pangus lang naman. Oh, ayan oh. Hahasa muna. Hasain muna natin yung malapad na kutsilyo. Tapos yung maliliit, eh, hindi makakaano eh. Hindi makahiwa. Pang sibuyas lang, tsaka kamatis.
Nandito ang plastic niya.
Ito, pang buto-buto to, pang buto-buto to eh. Yan, matalas na oh.
Wow! Sana all!
Hasa-hasa muna.
Wala na ba?
Oh.
Wala na kuya.
Hindi na tayo kapunta sa bukid kasi galing tayo sa simbahan. Mamayang hapon naman, ako, sobrang init. <clears throat> Mainit ngayon sa bukid. Pabayaan lang muna natin doon sa mga ano yon, sa mga bata natin. Sila lang muna sa bukid. Mamayang hapon na lang ako magsusupervise. Hasa muna. Oh, ganyan maghasa. O, yung mga hindi marunong maghasa, oh, manood muna kayo. Yan, ganyan ang maghasa. Talas na to. Oh, si Kasaka. All around si Kasaka, may kahit saan na lang. Dito hindi pwedeng umindak kasi baka mahiwa. <laughs> Gusto mo mahiwa ka rito. <laughs> Okay itong hasaan na to, mabilis tumalim oh. Talas na, pantay pa yung ano. Okay, sino yun? Uwi na yata yun ah. Na?
Pambayad.
Ayun, wala eh.
Pahiram muna to.
Kasaka, andun.
Ito.
Andun, siguro tingnan mo doon. Ayun ah, hiram ka dyan.
Ha?
Hiram ka sa kanya. Wala akong ano.
Magkano ba yun?
eight twenty-five.
Kaya,
Hindi, wala akong ano. Wala silang cash.
ah, andun sa akin, palitan mo doon ah. Ay, dyan, meron dyan. Tingnan mo. Yan, oh, pantay na oh. Ha, ang galing ano. Nasa may bulsa nung ano. Oh.
Kaya, up, ganyan. Ang binayad ko pala sa Lazada yung ano eh. Meron? Magpapalit tayo ng ano, ng talim. Up. Oh, palit ng talim. Ito naman. <clears throat> Ano na ngayon, social na ngayon yung hasaan. Hindi ganito na. Oh. Yan. Hindi ka na mamumersa, masarap maghasa. Gaganituhin mo na para kang naglalagari. Ah. Oh, katalas. Nayuyupi kasi yung ano, pagka initak mo to sa may buto, nayuyupi niya yung talim. Iba yung talim eh. Oh. Oh, sige po. At mamaya na lang, mamaya na naman. Mag, uh, hihiwa muna tayo ng ano, kung ano yung lulutuin <laughs> natin. Kung ano yung hihiwain, mamaya naman. O, sige. Ciao muna ngayon. Mamaya sa bukid, pagka nakadalaw tayo, iindak na naman tayo ron. O, sige po. Bye-bye. Ciao. Oy, siya nga pala, bago ako magpaalam, shoutout kay Parin Jun. Parin Jun, ingat kayo dyan dahil dyan hindi mainit, sobra naman ang lamig. Kaya ingat din, nag, mag, uh, mag, magkasakit kayo pagka sobrang lamig. Dito, sobrang init. Baliktaran lang naman eh. Pagka mainit dyan, tagulan na rito. Malamig na. O, sige. Pare, ingat. Ah, Marimbeng, ingat. Kay kay Kernel. Kay Kernel Luisito. Ah, popromote na, malapit na mag-general. Shoutout sa'yo, Insana. Halika rito, pumunta ka rito. Palamig tayo. So, sobra ng init. Okay, ciao. Mamaya naman. Bye-bye. Bye-bye.